Ito na po yung ano, yung kakaliwa papuntang Hagdan-Hagdan Falls. Nan, papasok. Try po natin, tara. Samahan niyo ako ha. Wow, yun oh, malalim oh. Ganda na pala dito. Wow, thank you naman sa ano ha, Barangay Balay-Balay at sa local government ng Mauban. Maganda itong ginawa nyo, in fairness. Magbubus yung tourism industry ng Mauban pag ganito. Kasi tingin ko mas maraming papasyal na na mga Maubanin tsaka mga taga iba't ibang bayan dito sa Hagdan-Hagdan Falls. First time ko nga pala makarating dito. Hindi ako nag-attempt na pumunta dati kasi alam ko mahirap yung daan, tsaka hindi ko alam yung daan. Ngayon, ito na oh, haba ng pathway nila ha. Nako, napakaganda dito. Medyo malayo-layo din lang pag uh, kahit pathway. Kaya advice ko sa mga pupunta dito, magdala kayo ng ano ng motorsiklo kahit scooter para hindi kayo mahirapang pagbibitbit ng inyong mga dalang pagkain tsaka ng inyong mga gamit. Ito, oh. Ingat lang po sa pathway. Medyo binilisan ko lang po ang pag ano, nagmamadali ako. Ere naman to, medyo sanay tayo magmotor sa mga ganitong pathway kasi madalas tayo sa bundok. Paglakad, carry naman paglakad, medyo mahapo din kayo. Pero pag uh, motor yun, kahit isa, dalawang motor, pwede na. Balik-balik na lang yung motor pag sundot hatid sa mga <laughs> kasama nyo. Medyo may kalayuan talaga oh. Pero maganda, at least meron ng pathway. Madali nang puntahan para sa mga tao, accessible na. Hindi tulad dati, maghihirap ka sa putik ng daan, sa mga batuhan, bago mo marating yung ganitong uh, tourist spot. Ayan o, ito na po yung katapusan ng ano, ng pathway. At parang nakikita ko doon yung ilog na, tabi na ng ilog. Idiretso natin dito. Pwede na pa, pwede pa namang isagad dito yung motor eh.
Yun, no? Carry carry naman to guys. Ah, mga ilang minutes lang papasok mula sa highway ng Balay-Balay. Papasok dito, eh mga siguro mga estimate ko mga one to two minutes lang pag motor. Pag mga lakad siguro five to seven minutes. Ito na siguro yung dulo. Medyo tingin ko hindi na makakalusot yung mga motor kasi batuhan na. Hindi lang ako sure kung may daan dito dito. Pero tingin ko dito sa kanan kasi ito yung tabi ng ilog. Yun lang guys, ah, parada ko, park ko na lang ito muna itong motor ko at ah, maglakad na lang tayo. Hello guys, ah, nandito na tayo sa ano, sa dulo, sa mismong malapit na sa Hagdan-Hagdan Falls. Ah, natapos na doon yung pathway. Pero malapit lang naman yung yung naputol na ano, hindi pa, wala pang cement, hindi pa sementado yung pathway. Pero caring-carry lang yung lakad, baka mga wala pang one minute eh nandun na kayo. Ayun, oh, medyo mabato lang dito kaya hindi ko na na diretso yung motor, iwan ko na muna dito. Safety naman dito. Yan. Tara, samahan nyo ako, lalakadin na lang natin ito. Yan oh. Kanina nga pala meron ako nakasabay na mga ano, na pamilya, isang pamilya na magpipiknik. Parang dito sila magse-celebrate ng birthday ng isang kapamilya nila. Ito lang ho, ang daan oh. Hindi naman kahirapan. Lakad lang ng konti. Yun oh. Hindi naman maputik. At yun. Malapit na mga be. Yan oh. Oh, meron pala ditong daan din oh. Pwedeng dumaan dito pag gusto nyo doon sa ano, doon sa kabilang ibayo. At ito na nga. Boom! Ang Hagdan-Hagdan Falls. Yan. O, tara na guys, pasyalan natin ha. Ganda ng view dito ha. First time ko makarating dito. Hindi talaga ako pumupunta <laughs> dito dati. Hindi ako nag uh, hindi ako nag uh, attempt na pumunta dito kasi alam ko mahirap ang daan. Pero ngayon napanood ko din sa isang vlog ng ating kababayan na maganda na pala, meron na mahaba na yung pathway dito kaya pinuntahan natin. Uh, baka po pwede pag uh, ano, baka pwedeng paka-share at pakirak ng video nito kung nagustuhan ninyo para po mapanood pa ng ating ibang mga kababayan. Ang ganda nitong Hagdan-Hagdan Falls na matatagpuan dito sa, kung di ako nagkakamali, dito sa Barangay Balay-Balay, Mauban, Quezon. Yan. Marami ditong ano, pwedeng pwestuhan pag magpipiknik kayo. Lilim.
Sana ho eh, wag natin kalatan ito. Kung dumami man dito ang magsipuntang tao, eh dapat mapanatili natin yung linis ng kapaligiran. Wala, dapat po eh wag tayo mag-iwan ng mga basura. Sayang naman ang ganda nitong ating tourist attraction na to. Yan. Mas marami na pong mga turista, mga tao, mga banin man at taga ibang bayan na makakarating dito kung ganitong meron ng pathway o kalsada na mas mapapadali pag, ang pagpunta dito. Yan, punta natin dito. May ginawa silang ano, mayroon silang inatag na pathway pero hindi pa sementado. Yan. Para makapunta talaga doon sa mismong ano, ibaba ng falls. Kasi doon sa ibaba ng falls, mas makikita mo, mas ma-appreciate mo yung mas ma-appreciate mo po yung view talaga ng falls, yung hagdan-hagdan. Kasi pag nandito ka lang sa ibabaw ng falls, di mo makikita talaga yung hagdan-hagdan. Kaya nga hagdan-hagdan eh, di ba? Tara, may daan pala dito. Oh, eh gumawa na din dito ng mga ano, may gumawa na din dito nung may ginagawa sila dito parang cottage. Yan. Naghahanda na talaga sila sa pag pagdating dito ng mga bibisita dito sa Hagdan-Hagdan Falls. Oh. May table pa, oh. Sarap ditong kumain, maginhawa. Yan oh. Malamig ang simoy ng hangin. Maraming puno. Tapos dito lang yung falls. Yan. Hello po. Sino may birthday? Ikaw, happy birthday. Ano pangalan mo?
Cassandra po. Cassandra.
Cassandra.
Mayo.
Oh, happy birthday kay Ma'am Cassandra Mayo. Yan. Ikaw, Ma'am, hello. Shout out sa iyo. Ano pangalan mo?
Ligaya Vlog.
<laughs> Ligaya
Nagba-vlog ka din.
Ligaya.
Ligaya Vlog. Papalo kita.
Anong vlog ka? Anong vlog na?
Bibigyan ko kayo sticker.
Oo.
Papalo na lang.
Hindi, wala kaming vlog na gano'n lang.
Kemi lang.
Welcome to Hagdan Hagdan Hingal Hingal Falls.
Dapat may dala talaga motor dito. May gamit na motor. Bago kayo pumunta dito.
Wala, dumalo lang din kami.
Taga saan ba kayo?
Bakit? Laguna.
Ako Laguna. Pero mama ko taga rito.
Ah, taga dito. Taga Mauban ako.
Taga Mauban siya dyan sa Balay-Balay, sa loob.
Yes. Ah, sa Balay-Balay eh. Ang ganda ng dito. First time ko makarating dito eh.
Apo.
Kami kami.
O paano, bibili kayo sa labas?
Hindi, pupunta ka lang kami.
<laughs> Ah, ikot lang kayo. Dito mas maganda dito, ma-appreciate dito yung view. Pag doon sa ibabaw ay hindi.
Pero pa nandito ang ganda. Diyan, tatayo ko lang din.
Ah, dito.
Sobrang ganda.
Kitang-kita mo dito.
Ah, sige, try natin ha. Sige, ingat kayo.
Sige po.
Ayan guys, oh, nakasulbong natin yung uh, mga nagpipiknik dito. <clears throat> Ang ganda daw yung view dito. Wow, so nga oh. Ganda ng view guys. Ayun oh. Boom! Yun oh. Ganda oh. Wow. Ang ganda. Yun oh. Ito na po yung Hagdan Hagdan Falls. Yun oh. Yun po sila oh, nagpipiknik. Hindi natin istorbahin, baka baka istorbo tayo. Pero ang ganda guys oh. Guys, puntahan natin muna yung dito sa kabila ibayo. Kaya medyo ibaba ng falls pa. Tingnan dyan oh. Dumaan tayo dito sa tabi. Wow. Ah, mas, mas maganda pala mag-swimming dito guys. Oh, tingnan oh. Ayan oh. Yun yung pinakang mismong Hagdan-Hagdan Falls. Tapos dito sa parting ibaba niya, mayroong magandang lango yan oh. Sarap siguro tumalon dito guys. Yan oh. Swimming tayo. Ano? Tara. Sarap tumalon dito guys. Yun oh. Wow. Sabi sa inyo yung napakagandang falls. Swimming tayo. <laughs> Tara. Mamaya, magbihis lang ako. Maghubad lang ako. Swimming tayo ah. Hoop. Hoop. <laughs> Sana hindi tayo madulas. Madulas po yung mga bato. Sa mga magpipiknik ko dito, ingatan niyo po yung mga anak niyo. Lagi niyong bantayan. Kasi medyo madulas yung mga bato. Baka mapabagok yung ulo, madulas.
Para iwas tayo problema. Lagi lang bantayan. Iniwan ko yata yung susi ko. For safety sa ating mga mag pipiknik po dito. Sa lahat na magpipiknik dito, mag-ingat ho kayo, ingatan niyo yung inyong mga anak. Kasi oh, medyo madulas yung mga bato. Meron din mga parte na malalalim, baka maipit yung mga paa nila. Kaya dapat laging bantayan ng mga anak niyo, lalo na yung mga maliliit na bata. Tsaka ho, dapat marunong tayong makiramdam. Kasi ho, sa ganitong mga falls, eh, marami na mga nangyaring trahedya na bigla na lang lumalaki yung tubig. Kasi ho, hindi natin namamalayan dito sa lugar na to, halimbawa, mainit. Pero pag uh, doon pala sa malayong lugar, nakadugtong ng ilog na to, eh malakas ang ulan. Kaya ho, kamisan may dumadating na yung tinatawag na ulo ng baha. Pag umagos ho yun, mararamdaman naman yun, biglang lumalabo yung tubig. Pag nakita nyo lumalabo na yung tubig, umahon na ho kayo para iwas po tayo sa trahedya. Yun lang po, maraming maraming salamat po. Ingat kayo. God bless. Boss Odgen T V.